So yo guys, uh, welcome back sa ating vlog. So for today's video eh tuturuan ko kayo kung paano buksan yung engine, yung sa may hood ng Mirage G four G L S, G L X, okay? So ito yung ano, 'di ba? Yan yung steering wheel mo. Yan. Tapos dito lang yan sa may baba guys. Sa may baba lang na part. So iba-iba yan guys sa sa ibang type ng sasakyan, iba naman, pero dito sa Mirage, dito siya. Ayan. Dito siya guys. Binuksan ko yung pinto para makita niyo ito. Ito ang part niya. So hihilahin nyo lang yan guys. Ayan. Hilahin mo lang. Yun. Pag nahila mo na, bas. So pag hinila nyo yan guys, mag-aangat yan ng konti dyan. So hahanapin mo lang yung parang lock dyan. Itutulak mo lang siya konti. Ganyan na. Yan, tapos aangat mo siya. Yan. Angat mo lang siya. Tapos hanapin mo lang yung stand niya. Ito, ito. Lagay mo lang dyan. Okay. So yun. So yan, nabuksan na natin yung hood. Ito yung engine niya, one point two engine. So yun lang muna guys para sa video na ito. Salamat!